Announcement guys, another car, another day. So ngayong araw, meron tayong client from Caloocan ang pupunta dito sa showroom para makita tong twenty fourteen Toyota G T eighty-six T R D. Guys, balita ako pumaldo daw sa scatter to. Kaya tara, samahan niyo ako. Bro, what's up bro Mark?
Hey bro. Mark. Tara.
And Aishmin. Tumawag ka sa akin kanina, nanalo si Bro Mark sa scatter, kaya balak mo nang i, ano, bumili ka ng sports car.
Oo.
Um, actually bro, share ko lang pala sa'yo, yung binilang ko nito, as in, legit siya na first owner from Casa, way back twenty fourteen, binili niya yon. Tapos, talagang nakatago lang sa bahay niya. As in, nasa garahe lang yan nakatago. So, pakita ko sa'yo bro.
Okay bro.
Sa twenty fourteen model, Toyota eighty-six T R D concept siya, brother.
Hmm.
Original yan, T R D na ito. Itong chin na yan, T R D. And then, sa side skirt niya, bro, T R D din yan. And then, naka-original na eighty-six wheels yan, boss. Tires yan, bro, although hindi siya napudpod, pinalitan nila ng bago.
Ah, napalitan na yan.
Kasi di ba bro, ang, ang mga tires, may lifespan lang yan ng five years.
Okay. Yes.
So, na-expired yung tires niya, pinalitan na ng bago lahat, apat.
Okay. Okay. So, bago na yan. Hindi siya yung, hindi siya yung stock.
Safe, yes. Hindi, hindi, stock siya, pero pinalitan ng new stock.
Okay. Okay. I mean, hindi siya yung ano, yung, yep.
Yung before. Oo, oo, oo. So, kaya safe mo siya gamitin.
Okay.
So bro, original paint pala to, white pearl.
Okay.
Kahit katukin mo siya, uh, all original naman siya, lata all the way. Guys, only katok.
Unlike.
So, <laughs> ito naman bro, taillights nito, ang tawag dito, upgraded na din to, Tom's taillights.
Okay.
So itong taillights na to, wala ka nang mabibili ngayon sa market. Discontinued model na siya. Tom's version one, ang mabibili mo na lang yung version two. And then, naka-exhaust na rin to brother ng Borla. Full exhaust yan bro.
Eh, hindi nagustuhan ko dito kasi fresh na siya. Tapos, isa pa doon, may mga nakakabit na sa kanya mga accessories.
May mga accessories na, no?
Yes, na kumbaga, dadrive mo na lang talaga siya. Pogi na tignan.
Bro, bale, interior naman natin, keyless na siya.
Okay.
Tapos, push start ka lang dito.
Okay.
So, press the brake muna, then push start. So, yun. Maririnig mo, may exhaust na talaga siya.
Mm.
And then, ang mileage ito is twenty-two thousand, bro. Tulad nga nung sinabi mo kanina, legit mileage yan. Uh, only scanner naman, if ever na gusto mong iscan, meron naman kaming provided na scanner dito sa showroom.
Ah. Okay. Wala akong masabi eh. Napakaganda niya eh.
Hmm. So, may mga red stitches na siya na ganyan.
Wala naman bro.
Ay, may mga red accent na siya kasi twenty fourteen model siya.
Okay, okay.
Check naman natin yung engine bay, brother.
Okay.
Engine bay naman niya, bro, solid din to. Kasi naka-K and N filter ka na. Bali yung loob nito is upgraded na yung racing intake niya. Tapos, naka-headers na yan, bro. Ayan, oh, makikita mo yan.
Oo nga, no.
Naka-headers na yan. Full exhaust yan ng Borla. Ang, yan guys, makikita mo. Brother.
Alagang-alaga talaga siya, oh.
Yes. Clear na clear.
Oh.
So guys, makikita mo sa langis niya pa lang, naalagaan talaga yung kotse.
So far bro, uh, na- na-demo naman sa'yo yung unit. Yan, sobrang pogi yan. Pakita mo dito, Dre, sa harap. Kay Layo ka. Yan. Bale brother, uh, posting price ko nga pala dito is one million three hundred eighty.
So bro, nakita ko naman yung unit. Wala naman naging problema. Maganda naman siya. And tatawad na lang ako na unti.
Sige bro, magkano ba yan?
one three fifty.
one three fifty. Konti lang naman yun. Pumaldo ka naman kanina, brother, eh, di ba?
Oo.
Sige bro, one three fifty plus free transfer of ownership. Lakas si madam, nag-request eh, oh.
<laughs>
<laughs> Sige, one three fifty plus free transfer of ownership. Done deal, brother. Thank you.
Thank you.
So, original keys, original O R C R. Okay. I D of the first owner.
Oh.
So, everything complete and ready to transfer. Thank you.
Thank you, bro.
Announcement, guys, these friends of F two A Cars. And I'm here with Mister Mark. What's up, bro? And Ma'am Icemin. Yeah. To hand over the key of this twenty fourteen Toyota G T eighty-six T R D that he bought from F two A Cars. Bro, Mark, here's the key of your new ride and enjoy.
Thank you, bro. Masasabi ko lang, okay kausap si Boss Franz. At okay na okay yung mga binibenta niyang auto dahil hindi kayo maloloko. Napakaganda. F two A Cars, legit!
F two A Cars! Legit!